Atay na LPG nante. Oo. Uh -huh. Rahal. Ato Salamat nante. Ayun ka bang kala mga katisi natin. Ka Kahit, kahit gaano kalayo yan pupuntahan natin mga idol ala Asa may gasolina Nagbigay na tayo dati noon dito eh. Kabang kala. Ang importante na kapagbigay tayo ng flyers para posibleng magkaroon tayo ng customer. may kalayuan, pero okay lang ay, ganda naman dito mga idol nasa another uh, adventure na naman tayo mga idol anong araw ba yun? mercules today is Merkules. Kay ba tayo? Kabangkala. Welcome to Kabangkala. Ay, wala. Well, wala pa pala tayo dun. Tapos kung may sobra dito sa flyers, idaan natin sa may dekrito. Basta may enough para gasolina. ki <laughs> jede pasok na tayo dito sa Idol morning. Mang Tudo Manti Flyers. Ay. <laughs> dito na lang, dito na lang ating idol. Hello, Dan. Good morning. Mang Tudo Manti Flyers and. Dabay aga ma di man nakapantuhan. Eh. Ah, uh, naibos idol pero may sticker din itong kwan dala ko. Oh. <laughs> Kaso LPG nga lang. <laughs> <laughs> At ni ating shout out kila idol dito. Ayan, mga friends natin sa Facebook. Ayan. Naka naka-vlog ako. Okay, so shout out ang ka. Good morning. Sige ate, yung stock pay. Sige. So proceed tayo dito mga ka-take care boom. Kailan pa tayo last na pupunta rito? Matagal na eh. 2,000 kuan pa 2,023. Oh, 2,023 yata. Morning, Angkal. Hello. Mang tuda man flyer sangkal. Hello, God, good morning. Uh, flyer selfie, Angkal. Jay Rahal. Oh, Nak kada kaya good morning. Hello, <laughs> Ding. Hello, good morning, madam. <laughs> Sige, Ding. Thank you. MB tayo dito. Good morning, Apo. Sir, mang tidak man, the, man flyer, sir. Hello, madam. Nakaplaga kaya mang. Thank you, ma'am. <laughs> Alright, ikot tayo dito. Morning, Apo. Morning, Sir. Mang tida man ti flyer, Sir? LPG, Sir. LPG flyers. Jirahal atay, Sir. Atay, Sir. Nakablog agam, Sir. Sige, Sir. Salamat, Sir. Alright, proceed tayo dito, mga ka. Take care, boom. Ay, busy sila. Morning apo. Ada yang mang tidak mantik kok flyers. LPG. <laughs> good morning ada yang tak belaga. Antai gak ikan aku belaga. Antai <laughs> nih stiker mata stiker. <laughs> good morning, good morning. Mang tidak mang flyer santai. Hello, madam. Atau <laughs> bu monai. Kau tahu yang madang ni ate, madam? Ay. Mamit ang kamanti flyers. naka video akma. naka video. Salamat ate. Salamat po. All right, so nandito na tayo sa pinakadulo ng Kabangkala Mabini, Pangasinan. All right. So dulo na tayo mga ka-take care. Iikot na tayo. Uncle, good morning. Mang tulad ko, Uncle, papel. Uh, LPG Jangkal, jika kami rahal-langkal atau selamat tanggal morning antai, mangtu dat mantep apel lantai atau nantai, Hello naneng morning Aten nantai LPG antai selamat Antay. Good morning! Salamat mga All Alright! Talabas na tayo ng Kabangkala Ano may tao doon o? Hello Ateng! Good morning! Magtagal tayo ng mga flyers? LPG. lagi baru war sakti flyer steel LPG. Oh, ini habang mau di deliver ku Tatta. Ata ni Nak belagak ayam. Ada, Kak. Oh, nagai agai kagarad. Napintas selatan. Selamat. Alright. Balik na tayo sa pwesto.